Welcome to Chin and Chong Adventure. Ay, kamusta ga kayo mga kapatid? Eh, kung kami ni Chin ang tatanungin nyo, eh, okay na okay naman kami. At sa episode pala natin ngayon, eh, pahinga muna tayo sa mga malalayong gala at samahan nyo muna kami ma-birthday yan. Kaarawan kasi ngayon ng isa sa kapatid namin sa hippie pamilya na si Mikaela Gonzalez o mas kilala bilang si Mikey. Kaya tara! Nandito pala kami ngayon sa El Bosque na hindi naman kalayuan sa town at matatagpuan lang din sa Sitio Pali Road din sa Coron, Palawan. Meron nga sila dining pool at mga cottages. Ang kaso eh, hindi ko na rin talaga nagawa pang videohan pa yung kapaligiran. Gawa ng gabi na rin kasi talaga kami nakarating. Ganun pa man eh, ang importante naman din eh, magkasama-sama kami. Hay, isa na namang espesyal na alaala ang aking maitatabi. At para sa iyo, Mikaela, naway bigyan ka pa ng kalakasan para ipagpatuloy ang mga susunod mong lakbay sa buhay. Maging masaya lang palagi, alagaan ang sarili, at palagi mong tandaan na mahal na mahal ka naming lahat.
Maibigay sa iyo, ngunit ang puso ko'y totoo. Ikaw lang ang ninanais na makapiling sa buong buhay ko. Ikaw lamang ang ninanais na makapiling sa buong buhay ko. Ikaw lamang ang ninanais Na makapiling sa buong buhay ko.
Sino yun? Huh? Isa pa? Isa?
Yeehaw! Cheers!
Yay! Happy birthday, Mikey!
Drummer. Thank you, thank you, thank you.